So what's up? Dito tayo ngayon sa may uh, Glorietta four, sa may Yoshinoya. Tikman natin yung mga pagkain nila dito. So hindi naman lahat. May specific order akong in-order. So tignan natin kung ano yung darating na pagkain para sa atin. Alright, let's go! Okay, so nakita nyo na yung mga kakainin natin. Pero meron tayong gyoza rito for appetizer. Tikman muna natin tong gyoza. Let's go. In order ko pala para sa akin is yung kanilang gyudon with egg. Ito yung gyoza nila. Gyoza. Tikman natin yung gyoza nila. Wala munang, hindi mo natin i-dip. Hindi mainit. Kasi ito yung laman niya. Tanggal kasi. Laman. Sausaw natin. Ayos lang. Pero mas masarap sana kung mainit yung gyoza eh. Hindi siya mainit. Next up natin yung ating in-order na yung gyudon. Tikman muna natin yung beef. Ito yung beef. Yung beef niya. So medyo parang dry eh. Medyo parang dry. Hindi ko alam kung sa parang dry yung beef. Pero tikman natin sa lasa. Malasa yung beef. Pero mas masarap sa kanin. Hmm. In-order ni Nining eh, yung chicken teriyaki. Hindi mo yung manok. Ayan. Ayos lang din. Hindi masyado, hindi maalat. Hindi, hindi, yung manok walang lasa mismo yung pinakamanok. Siguro doon lang sila nagbase sa may sauce. Which is yung teriyaki sauce. Itong kanilang tantan men or yung kanilang ramen. So mer merong, merong egg, uh, onion spring. Tikman natin itong kanilang ramen. Tignan natin kung may tatalo sa ano, sa ramen nagi na nireview natin nung una. Unahin natin yung sabaw.
Lasang peanut butter. Hindi siya ganun kaanghang, which is yung tantan men na medyo tama naman maanghang. Pero mas umibabaw yung lasa ng, ng butter nila. Di ako expert pagdating sa review ng mga ramen. Pero yun na yun, yun na yung panlasa ko eh. Lasang, lasang peanut butter. So meron din silang, meron din naman tong may beef gyudon din. Yan, tikman natin yung noodles. Umuusok pa, di ba? Tikman natin yung noodles nila. Sakto lang, hindi, hindi, hindi overcook yung noodles. Masarap. Feeling ko hindi to ano eh, hindi to homemade or hindi ginawa. Instant lang. Kumbaga, yung mga nabibiling mga nakarepack na. Kain tayo. Ito na nga, kumakain na ako. Kaso yung lasa nung, nung ano lang. Ano yung order ko?
Gyudon?
Um, gyudon. Matabang eh. Nasa kanin na siya. Matabang. Kasi may itlog to, di ba? May itlog siya. So, pag naano mo na yung egg sa kanin, nawala na ng lasa, nagiging mag, basta, tumabang siya. So, kailangan pa timplahin. Kailangan mo palagyan na itong Japanese soy sauce. Saka tong uh, togarashi. Tabang. Nga pala. Di ba, hindi naman, hindi ko naman first time kumain dito sa Yoshinoya. Pangalawang beses to. Kasi nung nasa, nag-Hong Kong kami, may Yoshinoya doon. So, tinikman ko doon. Masarap yung luto doon. Tsaka yung serving, madami. Large yun. Ito large na rin itong kinuha ko eh. Pero, ang onti ng serving. Hindi ko alam bakit. Anyway, hindi ko na-enjoy yung pagkain ko. Ubusin ko na lang. Sayang din kasi. Kain muna ako. Ang kulit talaga na itong ano eh, no? Itong ramen na to. Lasa talaga siyang ano eh, peanut butter na ano, pinakuluan mo lang. Tikman natin ito. Ba talaga yung lasa? Lasang peanut butter na pinakuluan mo sa tubig.
Bagsak to sa akin.
Walang anghang.
Basta nakalagay din spicy. So, expected mo, maanghang siya. Pero, walang anghang. Ala, bagsak to sa akin to. Di masarap. Real talk. Baka sabihin nyo, wala ako sa Yoshinoya. O, ayan o. Yoshinoya yan. Ayan. Hindi naman sa ano ah, pero hindi ko dinidiin na bagsak na akin to. Pero yun yung ano ko eh. Yung, yun yung nalalasahan ko. Siguro sa ibang branch, mas matino. Pero dito, wala. Isa pa, isa pang higop ng sabaw. Baka magbago eh. Hmm? No? Hindi talaga masarap. Lahat yung mga nakain namin, like yung gyudon na large, two ninety-five. It's not worth it for the price. Yung teriyaki bowl ni Haning, yan, medyo okay-okay pa yung teriyaki. Masarap, may lasa eh. Pero yung tantan men, oh my God. Yung gyoza pwede na, sa price na apat na peraso. Yung lasa okay din, lasang gyoza, pero okay na rin. So, tinake out na lang namin yung ano, tinake out namin yung tantan men. So di na talaga namin kaya. Ayoko na, ayoko, busog na ako eh. Puro tubig na lang ako. Hindi na, hindi na namin kaya ubusin yung ramen kasi hindi masarap eh. Baka sabihin nyo, hindi ko inubos yung pagkain ko ha. Hmm. Inubos ko rin kahit papaano. Kasi sayang naman, di ba? Hindi mo kakainin yung in-order mo. So, i-rate natin yung pagkain natin. Yung in-order ko na gyudon, which is uh, large, for two hundred eighty-five pesos, out of ten, five. Yung lasa, hindi masarap. Yung presyo, ang mahal. Yung serving, mm, hindi rin. Kasi two hundred eighty-five pesos for the large. Parang kaya mong sarapan pa lalo to eh. And yung kay Haning, yung in-order niya na, na teriyaki rice bowl na regular. Yan. For two hundred, I mean, uh, one hundred, one hundred ninety-five pesos, pwede na. Masarap naman, malasa. Pag nalag, kasi naglasa yung sauce ng teriyaki, masarap din. For sa price niya na one ninety-five pesos, kung worth it, sakto lang. one to ten, yung lasa, yung, yung, yung value for money, one to ten, seven. Yung in-order natin na tantan men na ramen, magkano ba yun? two hundred ninety-five pesos.
Value for money, yung lasa. Lasa niya one to ten, four. Di ko alam ha, pero para sa akin yun talaga yung panlasa ko eh. Hindi masarap, kung hindi masarap, di masarap sasabihin ko totoo. Pesos, noodles, sabaw, itlog, nakalahating kalahating perasong itlog. Tapos merong gyudon na ilang peraso lang din. one to ten, okay, bigyan natin ng five. Pwede na rin. Pero hindi talaga eh. Parang peanut butter lang siya na may sabaw. And then, yung gyoza nila na four pieces na one hundred forty pesos. Isinerve siya ng malamig sa akin, hindi mainit, mamantika. Yung lasa, goods na rin. Yung serving, maliit lang siya. one hundred forty pesos. Uh, serving, yung presentation, lasa. Yung lasa okay na eh. Yung lasa niya, oh, gyoza, gyoza yung lasa niya. Uh, yun, lasang-lasa yung gyoza, pag, pag-gyoza niya. Pero, one of, one out of ten para sa akin, ito lang papasa sa akin, yung gyoza nila. eight. Pero yung price, one hundred forty pesos. Pero one out of ten, Yoshinoya, Glorieta. one out of ten, I mean one to ten, yung review niyo sa akin is five. Okay, yun lang. Hindi na tumawulit. Let's go. So, magiging review natin dito sa Yoshinoya, dito sa may Glorieta four sa Makati. Para sa akin, hindi masarap. Hindi ako nag-enjoy sa kinain ko. Parang nabusog ka na hindi ka na-enjoy. Parang busog lang. Walang, wala kang naramdaman, parang kilig na ano, di ba? Never again.